Naniniwala si dating Presidential Adviser for Political Affairs Ronald Llamas na may basbas ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang panukala sa Kamara na i-welcome muli ang International Criminal Court sa Pilipinas. Sa panayam ng Politiko kay Llamas, sinabi nitong hindi gagalaw si Manila Representative at House Committee on Human Rights Chairperson Bienvenido Abante nang walang nakukuhang suporta mula sa kapwa mambabatas. Paliwanag ni Llamas, mahalaga ang tinatawag na sense of the House na siyang logical direction ng mga mambabatas. Dagdag pa ng dating presidential advisor, kung nakuha ni Abante ang suporta ng kapwa mambabatas, tiyak na may basbas din ito ng mga House leaders at maging ng lider ng bansa.
Uh, hindi ito alam ng uh, mga matataas na opisyales ng uh, Kongreso.
Mm. 'Yan.
At kung alam ito ng matataas na opisyales ng Kongreso, eh malamang alam din ito ng mataas na opisyal ng bansa. Di ba?
Ng bansa.
Ayun yung kaya uh, kahit yung kanyang statement ay binabalanse niya, minamasahe niya, no?
Mm. Mm.
Ay malamang hindi ito nangyari nang walang kanyang bendisyon.